Ito't samahan niyo akong panoodin. Ano ba itong daladala nitong dalawa ko na insan na ito? Ito. Para siyang robot. Ano itong hinihila niyang ito? Oh, ikakabit pala ang manibela. Mga manghangis akong insan eh kung ano ito. Hinigpitan na niya. Yan. Ito, dalawang manibela niya. Napakaganda ng motor na ito. Naiitago ang manibela. Mahirap manghiram nito. Ito na. Kinabit na niya. Nilagyan ng side mirror. Yung bangko, itinaas. Tinakpan yung taguan ng manibela. Oh, doon pala ang kanyang susian sa may baba. Sinilip na ni Insan. At dipadyak pala ito. Napakaganda. Siguro napakatipid din ito sa gasolina. Okay na. Magagamit na niya pang gala.